Ayan, magsinigang tayo guys sa hapong maulan. Ayan, nakuluan na natin ng mga thirty minutes. Naglagay na syempre tayo ng ano, ng sibuyas, dalawang kamatis. Kahit mahal ang kamatis, syempre kailangan maglagay sa sinigang. And dalawang pirasong gabi ang aking inilagay dahil wala kaming nabili kaninang gabi. Ako na rin yung aking mga gulay guys. See you, see you, see you later. Silip-silip sa ating sinigang. Naku, parang ang tigas-tigas pa ng ating sinigang. Matigas pa yung ating baboy guys. Baka abutin pa tayo dito ang siyam-siyam. Malambot na yung ating baboy. Ilalagay na natin ang masarap na labanos. Ayan, favorite ng aking asawang poging-pogi ang labanos. And ayan, takpan na ulit natin syempre mga lalabs. Palalambutin na natin yung labanos at isusunod na natin ang sitaw. <laughs> Sitaw, bataw, patani. Natin ang sitaw at ang okra. Para tayo ay makakain na guys kasi alas siyete na. Ayan, madali na yung lumambot mga lalabs. Wait, wait, wait na lang ulit. Sili. Ayan, ilagay na natin ang sili. Isunod na natin ang kangkong. Saka natin ilagay yung pang-asim.